Good morning!
Good morning! Happy buntag!
Batangas!
Lamig! Lamig pala dito. Iba sa Saudi. Saudi Leyte.
Sige na.
Uy, ano? Stretching muna, stretching. Stretching muna tayo. Sa malamig na panahon dito sa Lipa, Batangas. Stretching. Stretching muna tayo.
May takagulay tang balibol ta.
Push up, push up. Push up. Lamig. <laughs> Ano? <laughs>
1 hour later.
Good morning, guys. Nagising na kami. Dito sa Batangas eh, kumain na ng kamote.
Puro udlot lang. Oh, udlot.
Mga ilang square meter kaya na ba?
Asa? Kani?
Yan, si Uncle Glenn, oh, kumain ng kamote.
Nagtanong si Cirilo ba? Kaya, ibinta daw yan.
Ano yan? Daplig kalsada ko?
Naigit dito. Naigit dito. Musugot tong ay. Ay, gwapo, kinaigit dito.
Doggy!
Pero, way
Doggy!
Diri agi.
Ibigay yung number ni Col.
Lamig pala dito pag umaga.
Wala pa siguro ko eh. Wala pa 1,000.
Ay. Katapos kape, sarap matulog eh.
1,000.
Na lang ang mga ninang balik.
1,000 sa
1 hour later.
Kuha kami ang talbos ng kamote. Sarap sa ano to, ginamos.
Ano yan, Col? May laman yan siya? Yung kamote na yan?
Wala pa siguro.
Wala pa na eh.
Bata.
Kay bago man yung kuan ni lampasan.
Mataba talaga lupa dito.
Ah.
Oh. Ano, oh, mataba yung mga dahon niya. Oh.
Poultry ni it.
Ah, kaya pala.
Poultry ni.
Kaya nga mataba siya kasi yung mga kuha ng manok.
Ah. Kaya pala mataba.
Kaya siya mataba eh. Ano, ang ganda ng mga dahon oh. Ang ganda ng mga kamote. Ang laki ng mga dahon niya. Sa Manila, pag bumili ka sa palengke, 5 piso, kukunti lang. Dito, napakataba yung mga kamote, oh.
Dami. Ayan, yung malaki na yan. Ano yan? Gabi.
Kanaka, oh. Sa tuwa, mga bisol.
Bisol.
Bisol, kanaka. Lupya, yan.
100 siya karang dili pa na tanom.
Ang dami.
Ah, di pa tarong na.
100 siya.
Kanaka rin yan, oh. Ganda dito. Lamig ng hangin. Lamig ng kamote, oh. Talbos. Sa papaya, oh. May bunga siya, oh. Bulaklak. Saging.
Pumelo. Ayun oh, pumelo.
Kumon.
Buongon.
Dito sa aming nayon, maraming kamuti.
Ikan kong iba dito.
Kangkong?
Oh, kangkong oh.
Baka isa lang yan. Kamuti at saka kangkong.
Tara, tara.
<laughs>
Kangkong.
Oo, oo.
Oh, kangkong na.
Ah, <laughs> kangkong pala.
Hindi kangkong na. Si ko na natanong si Kumare.
Oo ba?
Ah.
Oo.
Kangkong sa madan eh.
Ha?
Kangkong sa madan.
Oo.
Kumatay, kumatay, mga talbos kamuti. Ang dami, ang dami ng talbos kamuti. Sokda, sokda, inday, ang among kamuti. Kamuti, kamuti, udlot kamuti. Kakamot, kakamot, kakamuti, kamuti. Talbos ng kamuti. Dami, dami kamuti. Di.
Hello eh. Tulong dahil ba susunod yung bagyo?
Busig na ihalas di akol.
Ah, di, mawala lang.
<laughs>
Ayo.
Papakita ko sa inyo kung ano yung paminta yan, oh. Hilaw pa siya. Oh. Yan. Paminta, oh. Hilaw pa siya, oh.
Ayun. Oo.
Ang mahal-mahal to sa Manila. Paminta talaga siya, oh. Sa Bisaya ito, pangasa.
Pangas ah. <laughs> Pangas ah.
Pangasa. Ito siya, oh. Yan. Yung paminta pala siya, para siyang ano,
Oh, ugat siya oh. Murag palagon oh. Ah, may ano siya, may mga ugat-ugat oh. Umano siya sa mga ano, sa puno rin siya oh. Hilaw pa siya, hilaw, hindi pa siya hinog. Hilaw pa bunga niya. Bango eh. Ito yung mga dahon niya. Kuha tayo.
Ba't pwede ba yan?
Dahon. Pagka matuyo yung dahon niya, pwede na itimpa sa adobo yan.
Ah. Yan oh, parang malunggay. Unsa man na siya? <laughs>
Ampion?
Parang malunggay.
Ampion mo siguro na. Ito ha?
<gasps>
Ate Gina!
Na daghan kaayo na kol.
1 hour later.
Almusal namin. Pansit, kamuti, pandesal,
Eh, nabiya na siya kanta.
ginamos, ha?
Bayan ba?
Ginamos oh. Bagoong, sili oh.
Tindog baylita, di ko kay kapoy, among pamahaw balanghoy.
Oh. Ang sarap.
<laughs> Among paniudto, balanghoy nga puto, among panihapon, balanghoy gihapon.
Pansit. Ang daming paminta dito.
Tunas.
Binigyan kami. Paminta. Sarap ng bagoong. Mas may sili.
Inday kaba-kaba, ibilin ta ka ugma, unya ta ka balikon kung maluto na ang bibingka.
Ninya miho sa Hulga. Kamote.
Ay ka, muadto sa baybay, magunsa sa baybay, muduaw kang inday.
Ginamos. Sili. Sarap.
Yo, kau na yo, para makainom ka.
Turne, gigilin mo.
Wala, hubog ka.
<laughs>
Exercise pa more.
Impilite.
Exercise pa more. No.
Ilom.
Ano na yo?
Bago ligo. Painit muna sa araw. Maraw na siya. Time check. 7:49. Mag alas 8 na. Yan, marami mga pagkain. Maya-maya, punta kami sa kasal.
Mura ring init.
Sa reception, sa resorts.
Mama.
Garden. Yan, marami mga pagkain.
Tinanawin anak gabi yan. Washing Emperador. Sarap magpainit dito sa labas ng bahay, malamig ang hangin. Mainit ang araw.
1 hour later.
Umpisa na naman kami ngayon. Araw sa bukid.
Gamit din. Kita mo tubong.
Yan.
Di man ni kahoy. Dahon man ni unsay kulo na niyo? Green. Ha? Green. Oh, green. Mura man lagi nilagis lagi. Lagi. Asi.
Asiwan. Asiuno.
Malunggay oh. Dala mo. Oh, tanawan niya ko ang gimong
Unsa man na? Ay. Unsa man na? Kana.
Ah, Oh, diretso drainage.
Kana? Ah,
Drainage na.
Tingnan sa. Ah. Tingnan sa subagalay.
May ano siya oh. Meron siyang tubo sa ilalim.
To atsal.
Ano mo kada tikol?
Siling haba no.
Oh.
Ano halas oh?
Atsal ko?
Dili ko na siya kanang Siling haba.
Siling haba.
Oh, siling haba.
Ay, siling mahaba.
Eh, kana ulo sa dalos oh. Siling panigang.
Hindi.
Kasi ka na.
Siling taas.
Ah, si Jomariga ka?
Iya, oh, iya ni tanan, tinanong niya.
Atsal na.
Ah, galing din.
Ayun, oh, bili yan, oh. Pa spaghetti, oh.
Ha?
Spaghetti.
Kanang kuan Kanang kamuting kahoy.
Hindi yan pwede pang spaghetti.
Yan, siya.
Di ba? Oh, bili, oh. Spaghetti, oh. Kani.
Spaguto.
Spaghetti, spaghetti ni.
Pansit. Pansit yan.
Gihan ko magtanong-tanong.
Di ba ko na siya? Seedless, no?
Murag bawing oh.
Bawing ay, bawing.
Seedless na.
Kuan na Kuan sa kuan.
Seedless.
Pagka niluluto, no?
Mga oh, mga gulay-gulay.
Bawing nga.
Oo nga, oh, mabango, oh.
Mabawing?
Hindi, hindi.
Eh, pang ano yan, bili ba? Yung pang ano?
Mabawing.
Ang toppings, toppings ba?
Ay, oo nga, pati ito oh.
Lahat na.
Kanyan yung Parang
Ayan oh.
Ayan.
Parang ano, parang siya tawag ano eh. Mura na siya. Dili.
Bagi lugro na ping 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 ping.
Oh, yun nga. Ah, siya. Oh.
Hilbas.
Hilbas, oh, tambal bungog.
Hilbas.
Mura na siya silire, ganun siya.
Oh, yan.
Mura silire ba, ang baho niya. Siguro nga ko na good.
Di siliri nga daw yan.
Silire nga. Di, pero kuha na ag kitong gagmato ni ag silire tumura nagkumo pala palwa. Di mato humot kay ba siya pang kuno pansit, pang toppings.
Ah, ito may bulahan oh.
Ping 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 ping.
No. Bulahan yan, di ba?
Yan.
Ah, bulahan daw kayo.
Ayan, yan bulahan yan.
Oh, dako, dako.
Wala na.
Oh, bulan. Di na, nasulos na. Bulan.
Ano na tagyan ako? Na tagyan na.
Ang palit lagi na.
Kaya kaya kaya.
<laughs> Oh. Dukomlay na oh.
24.
Alis na kami!
Chiklado.
Bye-bye! Bye-bye! Alis na kami!
Mo.